Magandang hapon mga idol. Welcome dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Medical T V. Ngayong araw mga idol, magbibigay na naman ako ng panibagong kwento, panibagong paghuhuntahan natin tungkol sa ating mga karamdaman. <clears throat> Paghuntahan natin o pagkwentuhan natin, ano ba, ano nga ba ang mga ginagawa mo kapag ka okay ka na? Papaano malalaman, papaano mo mapapatunayan sa sarili mo na nag-okay ka na sa karamdaman na pinagdaraanan mo o sa sakit na pinagdaraanan mo? Marami kasi mga idol ang nagtatanong sa akin kung magaling na daw ba ako. Siyempre sa aking palagay, sa aking nararamdaman, hindi ako katulad ng mga nagdaang mga panahon. Imagine mga idol, nineteen ninety nagsimula yung sakit na meron ako, ang Gerd o acid reflux. Kinapitan pa yan ng anxiety, kinapitan pa yan ng depression. Imagine mga idol, nasasabi ko na okay na ako kasi nagagawa ko na ang mga bagay na to. Ano yun? Unang-una mga idol, eto. Etong tea, kailangan pipili talaga tayo ng tea na pwede nating inumin. Pero, hindi natin pwedeng pang merienda. Bakit? Kasi trigger sa sikmura natin. Ang mga halamang gamot, mga uh, kaibigan, tulad ng tea, hindi siya basta-basta kailangan inumin ng may mga sakit sa sikmura, yung digestive system. Kasi nakakaasim to ng ating sikmura, nakakapag-produce ito ng acid. Ano? Pwede siya kaunti lang, um, ka-, kapag um, nahihirapan ka, kailangan mo magpakalma, mga ganito lang. Yan. At least, makaramdam ka ng ginhawa. Hindi siya pwedeng maramihan. Tapos ito, katulad nitong ininom kong to, ito ay mint tea. Ang mint tea, mabisa din siya sa may sakit sa sikmura kapag ka bloated. Ano, kapag ka bloated, kapag ka nahihirapan magtu-, magtunaw ng pagkain. Dahil ang may sakit na Gerd, dalawang klase yung atake nito. Isang hirap sa pagtunaw o bloated ka, o isang acidity ka naman, over acidity. Ano, kapag over acidity, hindi mo kailangan ng mint tea kasi lalong magdadagdag ng acid. Kasi nga, pangpatunaw siya. Ibig sabihin, pampadami ng acid. Ano, kaya kailangan alam mo kung ano yung ataking meron sa'yo. Yan. Ito, mint tea. Ngayon, kaya ako nasasabing okay na ako kasi nagagawa ko na to. Ano? Pero hindi lagi-lagi kong ginagawa. Siyempre, hindi natin kailangang abusuhin yung ating katawan porke nag-okay na tayo.
Tulad ng karamihan, nagtatrabaho tayo. Ano? Hindi na tayo katulad nung una na madaming atake, hirap magtrabaho. Ano? Kaunting trabaho, stress para sa atin. At yung stress na yon nagdudulot o nagbibigay ng mas pahihi, mas mahirap o pahirap sa sakit natin. Masasabi kong okay na ako kasi nakakapagtrabaho na ako ng mas mabuti. Wala nang masyadong sagabal, wala nang masyadong mga atake. Yan. Isa pa, soft drinks, hindi naman dapat, pero nakakatikim tayo. Tinatanggap ng ating tiyan. Um, alak, kasi unwind eh, mga idol. Lalo na kung nagtatrabaho ka, lalo ko, sa katulad namin, sa law enforcement, minsan talaga may mga time na nag-uumpukan yung magkaka-opisina, magkakatrabaho para mag-unwind. Ano, dati, mahirap para sa akin yon kasi hindi ko nagagawa, ano, hindi ko nagagawa na makipag-unwind sa mga kaibigan ko o mga katrabaho ko. Pero ngayon, kahit isang bote, dalawang bote, tatlong bote, nagagawa ko na. At hindi ako inaatake. Uulitin ko lang, hindi natin dapat abusuhin ang ating sarili porke nag-o-okay na tayo. Kailangan natin gawin yun nang may control sa ating sarili. Ano? Kasi babalik at babalik to. Ang problema talaga natin, kahit anong klaseng sakit katulad ng Gerd, acid reflux, at iba pang mga karamdaman, ay ang trigger ay ang lifestyle. Ano? Kapag ka tinuloy-tuloy natin, inabuso natin yung maka, ano, makabagong lifestyle, yung lifestyle sa panahon natin ngayon, talagang bibigyan tayo ng iba't ibang sakit o iba't ibang karamdaman. Dahil hihina ang resistensya natin. Ito lang talaga, mga idol, ang dahilan. Ano? Kasi ang ating katawan ay ginawa. Ano? Ginawa ito ng ating Panginoong lumikha na ang kailangan o ang pagkain nito ay mga natural, walang chemical na prutas, gulay at iba pang mga uh, bagay na uh, naaayon, ano, naaayon sa ating sariling katawan. Ngayon mga idol, sa makabagong lifestyle, ang mga pagkain natin puro chemical. Ngayon, yung mga cells natin, hindi siya nakadesign para mapasukan ng mga chemical.
Ngayon mga idol, kapag kalinagyan natin ng chemical ang ating katawan, masisira ang ating mga cells. Ang mga cells natin ang bumubuhay sa atin. Kung bakit tayo nangihina, kung bakit tayo lumalabo ang mata, kung bakit tayo ay uh, sumasakit ang dibdib, bakit tayo sumasakit ang ulo, bakit tayo nahihilo, bakit tayo nabibingi. Lahat, mga idol, lahat ng sakit ay dahilan sa pagkasira, pagkamatay ng mga cells. Ano? Hindi ko lang alam, hindi ako eksperto para dyan, kung ang mga namatay bang cells ay nabubuhay muli o nadadagdagan ba? O mapapanatili lang yung mga uh, mga mahihina na palakasin muli. Ano? Kaya ang makaka ang maibibigay ko lang, masasuggest ko lang, palakasin natin yung ating mga cells. Kung may buhay pa yan, huwag nating pabayaanan. Yun lang mga idol, kasi once na namatay ang cells, makakaramdam tayo ng iba't ibang karamdaman. Ano? Billion cells ata meron tayo. Hindi ko natanda dahil nung nag-aaral ko, parang high school yun eh. Ay kailangan nating kailangan natin palakasin yung mga cells natin. Isa pa yung unwind, pagpupuyat. Minsan kasama sa trabaho natin yung pagpupuyat. Yung pagpupuyat na ginagawa natin ay isang trigger din para sa atin. At ang pinakamahirap na trigger, yung mga problemang pumapasok sa atin. Kasi ang bawat problema ay malaking stress para sa atin. Hindi basta natin malilimutan yan. Kaya bawasan natin. Ano, huwag natin dibdibin yung mga problemang pumapasok para mabawasan natin yung sakuna na maidudulot nito para sa ating katawan. Ito, yung mga mm, pangunahing masasabi ko na okay na ako. Ikaw ba, okay ka na ba? Ano? Dahil ako, nung ginagawa ko nito, tinanong ko yung sarili ko, ako ba okay na? Trinay ko ng trinay yung mga trigger sa akin. Nung matry ko yung mga trigger sa akin na hindi siya umuulit o hindi siya nag, nagpaparamdam. Ibig sabihin, kinakaya na ng katawan ko. Ibig sabihin, malakas na yung mga cells. Kaya na nilang suportahan yung sarili nila sa mga trigger na dating nagpapahirap sa akin. Pero hindi ko sinasabi na hindi na babalik muli na maging trigger sila sa akin. Once na humina yung aking mga cells, yung aking resistensya, babalik at babalik muli yung mga pahirap na to sa akin. Ganon din po sa inyo. Kaya masasabi ko doon sa mga kaibigan natin na nagtatanong kung magaling na ako, opo, magaling na po ako sa ngayon kasi nagagawa ko na ang mga dapat kong gawin, nagagawa ko na yung mga trigger Naka, na pagkain, nakakain ko na, yung mga mm, stress, napapaglabanan ko na, kasi kaya na nasuportahan ng aking immune system ang aking katawan sa mga trigger na to. Yun lang mga idol, sana nakapaghatid ako, nakapagbigay ako ng kahit kaunting idea nang sa ganon, makatulong din sa inyo. Bye-bye po at God bless you.